Inaano ko yung temper ko, eh, yung sabi ko, parang napapansin ko na ini-insist niya talaga na parang, di ba mali naman talaga? Ba't may insist eh ayaw nga ng customer, di ba? Mali naman yun. Yun.
At ang biktima, si Dondon. Kasabwat namin.
Ilan sa kanila may gustong kumain ng baboy damo. Pinipilit mo ako eh, ayoko nga kumain. Kung baboy siya, pwede.
Friendly kiss. Sandali, sandali, huwag naman. Wala pa eh! Si Rayan, Rayan, si Mami Junicia.
Normal mo naman. Friends na tayo, di ba?
Ito na ang muling pag... Ito na ang muling pag...
Nilagnak ka na.
Marnie, dito ka sa news monitoring team, ha? May Iraq war ngayon, kaya bisibisihan lahat. Baguhan ka pa sa team, pero Reuters News.
Meron pa?
Oo, last.
Ano, meron pa pala.
Last, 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 last.
Kasi,
Nasaan? Ah, ayan, ayan, ito, ito.
Dalawa lang ba?
Oo, tama na yung dalawa.
Ay, ito pa rin suot namin.
Oo, hindi na nga ako nagpalit. Okay, game.
Palit naman din ng, dito lang sa gitna.
Hindi, ako kasi, wag na, ganyan na lang, okay na yan. Sa sunod na lang ulit, anin ko si Mau pag ano. Ah, gusto mo magpalit ba? Hindi, okay na yan.
Palit dahil mo.
<laughs> Yung mukha. Okay. Ang topic natin today is, ano nga yung title nito? Wait. Okay. Tagalog to English.
Naku.
Ulitin natin, parang hindi ano yung ang topic na
Tagalog.
Ang topic na, okay. Ang topic natin today is Tagalog to English.
Yan ang
Yan. With Mau Dias and Melet.
Walang Bisaya? <laughs> Bisaya na lang, uy.
Po in Kalabaw.
Okay, unahan na lang din kayo, no? Okay.
Ay, magaling ka.
So, Ang uunahin ko muna, Tagalog.
Mahina ako sa English eh.
Tulog kasi akong
Tapos i-Englishin nyo, ha? Tagalog, tapos i-Englishin nyo.
I-English niya namin.
Oo.
Dapat isang word lang, di yung words.
Oo, sandali.
Kasi mahaba eh, di ba English mo? Kunyari yung sentence ba, i-Englishin mo.
Dada?
Hindi.
<laughs> Yung isang word lang, kunyari, upuan o chair, di ba?
Okay, game.
Ganun lang.
Ay, hindi. Ano siya, parang sentence. Pero maiksi lang naman.
Ah, may sentence?
Oo.
Ay, yun na nga, hindi tayo ano dyan.
Okay. Kaya mo yan. Okay, ito. Actually, na-tackle na namin to ni Mau. Eh, kasi kasama ka namin sa vlog. So, parang repeat lang or repeating. Okay. Okay. Kumain ng maayos.
Eat well.
Oops, medyo malapit.
Ah,
The good eat.
Ano na?
Kumain.
Kumain ng maayos.
Eating well.
Hindi. Ayusin mo lang yung ano mo, medyo malapit-lapit na rin doon.
Ano?
Hindi ko na alam eh.
Pero pwede rin naman siya kasi ano, sige, tanggapin. Guys, natackle na namin to ni Mau, pero sige, kay Mau hindi ko inano. Actually, parang nasabi din ni Mau yung eat well, pero hindi ko tinanggap kasi ang sinunod ko yung sa Google. So, sige, tanggapin natin yung kay Milet. Okay, kumain na maayos, sabi niya kanina, eat well. So, ang right.
Eat properly, ganun.
Oh, yan, oh, di, galing din sa bibig niya. Okay, di tama ka pa rin, oh, eat properly. Okay, tama naman. So, parang hindi ko rin siya kinorek. Okay, number 2, may kagandahan siya.
She's so beautiful.
Ano na na?
She's so beautiful.
Ano na na?
She's so beautiful.
<laughs> Ay, ayan, okay.
She are beautiful. She has a beautiful.
1-1 na. Okay. She has beauty. Ay, hindi pala. Mali pa rin ako. She has beauty. O sige, tanggapin na rin natin kay Mau. Kasi guys, galing kami doon sa <laughs> party kaya medyo antok na kami. So, okay, 1-1, 1-1. Okay, ito. Pakainin ang simbuyo ng damdamin.
Ha?
Pakainin ang simbuyo <laughs> ng damdamin. Natawa siya.
Ano yung simbuyo? Ano yung simbuyo?
Sabi, yung parang eager mo, gustong-gusto mo. Simbuyo ng damdamin yung halimbawa,
To eat well feelings, try.
Halimbawa, gustong-gusto mong yun, di, parang eager ka, eager nga.
To keep. To keep, try.
Pakainin ang simbuyo ng damdamin.
Sirit na, di ko alam yun.
Okay, feed your passion. Siguro yung simbuyo is passion.
Ah,
Simbuyo, passion.
Keep your passion.
Oo. Ito, bigyang pansin.
Give it,
Bigyang pansin.
Bigyan pansin.
Mm-mm.
ano ba yung English sa pansin?
<laughs>
Be careful.
Hindi yan.
Bigyang pansin.
Lupot kasi ako, tingin ko kasi sa Google eh.
<laughs>
Ocean. Ocean.
Sirit?
Sirit.
Okay, pay attention.
Ah, attention pala.
Ah,
Dapat alam na to guys ni Mau kasi natackle na namin to eh. Okay, malakas na ulan.
Ano ba yung malakas?
malakas na ulan.
Malakas na ulan. <laughs>
Ikaw na?
Malakas na ulan.
Guys, reviewin nyo yung kami lang ni Mau nung nag-collab.
Sagot ko ba?
<laughs> Di ba Tagalog English din siya ang title? So ito naman, Tagalog English pa rin, pero with Milet. Mm.
Malakas na ulan.
Mm-mm. So sirit, heavy rains.
Oh, hindi.
Yan, oo. Ito, ilaw ng tahanan.
Nanay. Ay, <laughs> <laughs>
Ah!
Ilaw.
Nanay agad ang sagot niya eh. Oo, totoo naman yun, nanay talaga.
Ilaw ng tahanan.
So,
Mother Earth. Hindi pala, Mother...
ilaw. Ilaw ng tahanan.
Mother Light? <laughs> Mother Earth.
Oh, pwede, pwede, pwede. Pero ano, kasi ang sabi ko ilaw ng tahanan, hindi ko naman sinabi na ilaw ng nanay.
Mother of the sun.
Light of the
Mother of the sun.
Hindi. Medyo malapit na yung kay Milit eh. May kailangan lang siyang baguhin.
Lighthouse. Sure.
Medyo okay na. Pero yung kay Milit mas malapit eh.
Ano ba yan? Mother
<laughs> O yan, ano. Sige, palitan mo lang yung mother. Parang binigyan ko na rin ng clue.
Gote.
Kasi sabi mo, mother light kanina, di ba? Eh sabi ko, ilaw ng tahanan.
Ma'am Light.
Hindi.
Hindi rin naisip.
O, sirit na. Home light.
Ay,
Di ba tahanan home?
Hindi mo na dumating.
ah, oo nga.
Ah. <laughs> Okay.
Ganun pala yung ano nga, dictionary, binabago.
<laughs>
<laughs>
Buang. Okay, next. Magdala ng isang bagay na kakainin.
Bring me to life. Ay, bring me to life.
Ano, ano?
Bring something. Ano na?
Kulang. Magdala ng isang bagay na kakainin. Guys, nasagutan niya agad to. Ba't dito hindi masagutan ni Mau?
Bring something to eat.
Ayan, okay. Ilan na? Hindi natin napapansin.
One. Basta two.
Wala pa akong nasagot eh.
Two.
Ah, 2 ka na, di ba?
Two?
2-0.
Wala pa akong nasagot, no.
Oh, ay, hindi. May isa pala yung eat properly. Yung sabi,
Ah.
2, 1.
kuri ko sa, oh, 2-1. Okay. Guys, totoo bang 2-1? Nalito na rin kami eh. Okay. Maluwag ang tornilyo. Yan.
Ah, hindi ko alam yung English niyan.
<laughs> Ikaw maluwag ang tornilyo.
Expectancy. Sure.
Ano ba English na maluwag?
Ikaw maluwag ka na yata. Maluwag ang tornilyo. Kaya mo yan.
Open, ano, open tuloy.
Open sesame. <laughs>
<laughs> Maluwag.
Wide.
Nagising ka ba?
Okay, sirit. Okay.
Sere.
Loose screw. Di ba?
Ah,
Yung tayo din ng dalawa.
loose screw? Di ba loose nawawala?
Oh, loose screw. Hindi, Loose.
Ay, loose.
Loose, parang maluwag.
Luwag.
Loose, ah.
Okay. Kalapating mababa ang lipad.
Oo nga, no.
Mm.
Dab down.
Mau, go.
Dab, down.
Dog small. Sorry.
<laughs> Dab down.
Small dog. Ano?
Ano?
Nagtatawanan na tayo ng mga viewers.
Oo nga. Okay. Kalapating mababa ang lipad, in English, low-flying pigeon.
Ah, low fly. Hindi ba dove?
Paano ko pigeon?
Oh, pwede ring dove.
Dove.
Di, low-flying, flying dove. Eh, kaso sabi mo, low-flying, ano? Sabi mo ka na? Low, high, ano?
Kalimutan.
Ayun, inaantok na kami kasi dapat kanina kaming kagabing 9 p.m. kaso inabot na kami nag-concert pa kay na Ate Bing eh, kaya nakailang kang kanta doon?
Dami rin.
Parang more or less 10, oo, ganun, more or less
10 plus.
Talaga?
10. Si Milet wala, ako naka apat yata, lima.
Dami ah. Hindi, nag-lip sync ako.
Lip sync siya, natulog na nga siya eh.
Tapos si Dice,
<laughs>
Hanggang sa tinawag na siya ng, hanggang sa nag-massage-massage na lang siya.
dalawa, tapos nag-duet sila ni Mau. <clears throat>
Oh.
Okay, last na ito kasi uuwi na si Mau sa Quezon City, uuwi na si Milet sa CAA dito sa may Evaco, malapit lang,
CAA. Diyan lang
Si
halos kapitbayan.
ako.
Okay, Kambal Karibal.
Kambal Karibal. Twin Hearts.
<laughs>
Karibal pala.
Karibal. Ang lakas sumagot.
Kambal, ay, twin. Karibal.
Twin,
Kambal, Karibal.
Kambal Karibal. Twin.
Ano ba English ng karibal?
Eh, pag
Ah, miss. Hindi, mistress eh. Hindi, ano ba?
<laughs> si Mau.
Twin Mistress,
<laughs>
<laughs> Karibal.
Twin Hearts.
Hindi, hindi rin.
Hindi hearts eh. Kung sana sinabi mo, kambal puso. Kambal Karibal. Okay, sirit na.
Hmm.
Twin Rivals.
Ah, rival.
Mm.
Muntik ka na siya kasi sabi niya twin hearts.
Binago na din, no? Kung sana, ano, Twin Rivals.
Hmm? Kaya nga ito.
O, tingnan mo, nandiyan pala yung...
No, dati nga dalawa yan.
Okay, that's all. So, promote na.
Ay, maraming maraming salamat. Ayan ang binabati ko nga pala yung mga nanonood ngayon. Walang sawang-sawa. Sana panoorin niyo pa. Matawa kayo kung ano mga gusto niyo gawin. Mag-comment kayo. And don't forget to watch my videos. And don't forget to subscribe my YouTube channel, My Boses Ako. And don't forget to follow my Facebook account, Manuel Dahes or Mau Dahes. Also, Kumu, TikTok, Instagram. Ayan, maraming maraming salamat. And how about you?
Ikaw naman.
Ah, watch me on my Facebook.
<laughs> Wow.
Yun lang, that's all.
Anong oras na ba?
1. Ayan, 12, 12,
O, tingnan mo, inabot kami. Mga haggard na kami. Dapat, kasi pag nagbablog kami, talagang ako yung nag-i-insist na maligo muna kami.
Next time ulit.
Ako, hindi na ako naligo. Ano lang ako, naghugas ng sabon ng ganito.
oo.
Kasi nga, uuwi kasi. Kung hindi sana uuwi, eh si Mau kasi may ano na eh, may training sa job niya o work niya.
Yeah.
Ito naman, pabalik siya dito mamaya kasi baka magpamasahe kami ni nanay.
Gusto niyo magpamasahe?
Ah, ayan, sige, ano mo rin yun. Sige na.
Ayan, sa mga gusto po, ano,
Sa mga gusto magpamasahe.
Sa gusto magpamasahe, kontakin niyo lang si Dondon.
<laughs> Manager? <laughs> Manager ako.
My manager.
kung gusto niyo lang magpamasahe, itong mukhang to nagpapamasahe.
Ah. <laughs> Itong pagmumukha.
<laughs> No, sulit na sulit, guys.
Oh, mura lang, mura lang. Oh, mura lang, hindi siya presyong mahal.
Oo.
Mura lang talaga. At saka, hindi siya
Presyong Divisoria lang.
Presyong Divisoria.
Kayang-kaya.
For only 800, no?
nag-ooras. No.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi siya nag-ooras.
Char.
Ganun pa rin yung bayad kahit lagpasan ng 1 hour, 2 hours.
3 to 5 hours po, o 150.
Hindi siya nag-ooras.
150?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nagulat din siya.
Ayun lang.
Oo, sige. Babay na kami kasi
Maraming maraming salamat. Thank you.
Bye!
hindi si Mau dito matutulog. Eh, ito dito pinapatulog na eh, uuwi daw siya.
Uwi ako kasi may asawa na ako. Dati wala.
<laughs>
Pwede ako matulog dito.
Sana wala. Taray. Sana all.
Oh, sana all may asawa. <laughs>
<laughs>
Okay, bye-bye.
Andiyan na nga yung asawa mo eh.
Ha?
Andiyan na.
Hindi yun.
Isasama ko yung kulitan natin para dagdagan. Ang babay na.
Maraming salamat.